<laughs> Oh, grabe ka tartaga, oh. Grabe init dito, guys. And it's Monday. Mega, mega love shout out everyone. Nag Ninja Turtle naman kita ga. <laughs> Ninja Turtle. <laughs> Ninja attire kita ga. Kasi ano, grabe ang init at saka mag-host ako sa aming labas. So, dito pa ako sa kwarto ko ga kay nagkuha ako ng aking uh, yayamanin na hat. Ay, naku, grabe init ga. Magano kita muna. Magpatial tayo ano sa init, guys. Happy, happy Monday, everyone. So, dito kayo ilalagay ga, ha?
Oh, sino nakakuha sang oh na sino makarelate sini nga ginalili ang kamera kung naka-on or wala. Kasi kaina sa isa ka side ga nagkuha ako sang nagkuha ako sang video, akala ko kung napindot ko ang video ga wala gali na on. <laughs> Ay na lang ni amo ning amo ning obra sang content creator, no. <laughs> Minsan akala mo naka-on ang kamera ga wala gali. <laughs> Basta magamo ni gani nga obra ga, no, nang naga-focus kay ba sa work mo balaga. Tapos ang daming pumapasok sa isipan mo, no, pero ang ginapaminsan mo gid pirmi ahay ang sahod naman. Sino makarelate ga nga samtang naga-work ka, nagaisip ka naman sang sasahurin mo, kung ano naman ang mga babayarin mo, kung magkano naman ang matira, no? Relate ka mo na ga? Na samtang naga-work ka balaga, naga-busy ka, ang mind mo naga-busy, mas nag-isip kung o mag, mag-ano ko, magsahod ko, magkano ang ipadala, pang enrollment, pang allowance, no? Grabe, kita nga mga kwan eyes. Pero okay lang na siya ga, kay normal lang na sa aton nga mga O F W. No, samtang naga-busy kita, ang mind natin naga-busy man sa atin mga future nga uh, kung saan pupunta ang sahod natin, kung magkano na, kung, kung magkano pa ang matira, ay di po gagit. Basta ang importante guys nga Kung magkano man ang matira sa ating sahod ay talagang may itatabi tayo. May talagang may para tayo sa ating savings. O, di ba? Kasi ang hirap, ang hirap na nagpakahirap kayo dito, tayo ay wala tayong kahit konti man lang na itabi, no? So, kailangan natin ay uh, mag-isip-isip din tayo ng ating future plan na meron tayong uh, mahuhugot na pera pagdating ng araw. Hindi lang puro padala. Ay, nako. Sus, grabe talaga ang init dito, guys. So, mag alas onse na. Ah, grabe ang init dito, ga. Galagtik dyan, guys. So, ginmikos-mikos ko na, ga. Tapos na ako sa paglinis dyan sa labas. So, pakita ko lang sa inyo, ho. Nalinisan ko na, ga. Gin, short, gin, ano ko na lang, gin shortcut ko na lang, ga, ang video kay maghaba-haba naman ni ga. So, nalinisan ko na yan, no. Look at our kema, ang tent namin ka, oh. Ahay, kaluoy ang tent namin, guys, oh, na ras na, wasak na, or nasira na ang tent namin dahil sa init. Mm. So, next winter time ay talagang uh, mag-install naman yan ng bago, ga, oh, kasi wala pa time na ipagiba yan. So, tapos ng ating trabaho, ga, ang ating napakainit na trabaho tuwing Monday, tuwing summer. Na-miss ko tuloy ang winter, guys. So, salamat sa panonood, mga pangga, and uh, stay hydrated tayo lahat dito sa Middle East kay grabeng init ga. Ga sobra singkwenta, ga singkwenta y kwatro gani ah. So, mag-ingat tayo palagi and God bless us all. Laban lang ah, kahit walang kalaban.